Maraming suliranin ang tao sa kanyang buhay sa mundong ito. Marami rin ang nagpipilit na ihanap ang mga ito ng lunas sa sarili nilang pamamaraan. Ngunit alin ang tamang lunas? Ano ang sinasabi ng Biblia upang maging maayos at matuwid ang pamumuhay ng tao? Inihahandog ng Iglesia ni Cristo ang palatuntunang Ito Ang Payo.
Kumusta na po kayong muli mga giliw naming taga-subaybay? Ito po muli ang palatuntunang Ito Ang Payo at ako po ang kapatid na Arnel Solano. Sa pagkakataong ito, ang pag-uusapan po natin ay tungkol sa sambahayan na mapapaayos ang pamumuhay. Alam naman natin na pag sinabing sambahayan o family, sabi nga po nila sa English ay, it's the basic unit of society. Kapag ka matatag ang pamilya, ay matatag ang lipunan o organisasyon na kanilang kinabibilangan. At isang katotohanan din pong lahat ng mga pumapasok sa buhay may asawa ay nangangarap na magkaroon ng pamilya. Pero hindi lang basta magkaroon ng pamilya sa sentidong magkaroon ng mga anak o mga apo pa kaya o henerasyon, kundi ang pangarap po nila ay maging maayos ang kanilang sambahayan o pamilya. Kaya patuloy yung iba na nagsisikap na matupad ang pangarap na yan. Pero gaya ng ating nasasaksihan, may mga pangyayari po sa ating lipunan na nagdulot ng mga pagbabago sa takbo ng pamumuhay ng sambahayan. Di ba? Halimbawa, ngayon ay parang nagiging karaniwan na na yung isang miyembro halimbawa ng pamilya, halimbawa yung tatay, ay nasa iba yung dagat o nasa malayong dako, mahabang panahon na hindi siya kapiling ng kanyang pamilya dahil sa paghahanap buhay. Meron na ngayon na mga nanay na nagsisipaghanap buhay din para matulungan ang kanilang ama ng sambahayan na masustinihan yung pangangailangan ng buong sambahayan. Meron din namang mga anak na nalalayo naman sa piling ng magulang. Siguro kung hindi man nag-aaral ay nagtatrabaho na rin. Ito ang masakit dyan eh. Yung epekto niyan ay lumalatay doon sa pamilya. May mga pag-aaral na ang isa sa ibinubunga ay ang paghina ng sambahayan at Etong nakakatakot na sana wag namang mangyari, eh yung iba ay tuluyan na na nawasak ang sambahayan. Kasi hindi natutupad ng bawat isa sa kanila yung kanilang mga pananagutan na idinisenyo ng ating Panginoong Diyos para matupad yung hangarin na magkaroon ng isang maayos na pamumuhay. Ang katunayan po ay yan ang pag-aaralan natin batay sa mga salita ng Panginoong Diyos na nakasulat dito po sa mga banal na kasulatan. Kasi ang salita ng Diyos ay, sabi nga, it transcends culture, it transcends generation. Di ba? Hindi ito nagbabago. Consistent po ang mga katotohanan narito eh. Kahit na magbago ang takbo ng buhay sa mundo na atin pong kinalalagyan. Ano po ang katunayan niyan? Atin pong pag-aralan mula sa banal na kasulatan ang mga payo ng Panginoong Diyos na may malaking kinalaman sa ikapagkakaroon natin ng maayos na sambahayan at saka natin suriin. Ya kaya ay natutugunan natin. Kung hindi, meron pang pagkakataon para gawin po natin. Kuha po tayo ng pruweba na talagang may malaking kinalaman ang mga payo ng Panginoong Diyos sa isang maayos na sambahayan, pati na ng kanilang pamumuhay. Ano pong isang halimbawa? Pakinggan po ninyo ang sinasabi po dito sa Aklat ng Kawikaan sa 8, ang mga talata po ay 32 hanggang 36. Ganito po ang sinasabi sa atin ng Biblia. At ngayon, aking anak, ako ay pakinggan. Sundin ang payo ko, mapapaayos ang pamumuhay. Upang maging matalino, ang turo ko ay dinggin mo. Huwag mong pababayaan, nilalayuan ito. Mapalad ang taong sa akin ay nakikinig, laging nag-aabang at sa akin laging nakatitig. Pagkat ang makasumpong sa akin ay nakasumpong ng buhay, at ang kalooban ng Panginoon ay kanyang nakakamtan. Ngunit, ang di nakasumpong sa akin, sarili ang sinasaktan, ang napupuot sa akin ay naghahanap ng kamatayan. Napansin po ba ninyo? Ang sabi ng Panginoong Diyos, aking anak, pakinggan mo ako, sundin ang payo ko, at mapapaayos ang iyong pamumuhay. Sa makatwid, mga giliw naming taga-subaybay, hindi po mapapaayos ang ating sambahayan kapag ka hindi po natin sinusunod ang mga kautusan ng ating Panginoong Diyos. Yung mga salita ng Diyos na dapat ay bumabakod sa lahat ng miyembro ng pamilya.
Bakit po tiyak na mapapaayos ang pamumuhay ng sambahayang ang sinusunod ay ang mga kalooban ng ating Panginoong Diyos? Ano po ba ang garantiya ng Diyos kapag ka ang sambahayan, lahat ng miyembro nito, nanay, tatay, mga anak, ay sumusunod sa kanyang mga kautusan? Diyan din sa Kawikaan, dito naman sa 3, sa 1 hanggang 4, eto naman ang sinasabi. Anak ko, ang aral ko ay huwag mong lilimutin. Lahat ng aking utos sa isipan mo'y itanim, upang ang araw mo'y tumagal, humaba ang iyong buhay, at maging masagana sa lahat ng kailangan. Pananalig at katapatay, huwag mong tatalikdan. Ikwintas sa iyong leeg at itanim sa isipan. Sa gayon, sa iyo ay malulugod itong Diyos. Magiging mabuti ka sa paningin ng sansinukob. Napansin po ba ninyo ang sinasabing ito ng banal na kasulatan? Garantiya ito ng Diyos kapag sinunod natin ang kanyang mga utos. Ang sabi niya, ang araw mo'y tumagal, humaba ang iyong buhay. Hindi ho ba yan ang isa sa kahayagan ng isang maayos na pamumuhay? Ano po? Eto pa, ang sabi, magiging masagana sa lahat ng kailangan. Siguradong maayos ang pamumuhay pagka ganon. Hindi kinukulang eh. Eto pa, sa iyo anya'y malulugod itong Diyos. Eh kayo na po tatanungin ko, kapag ka kinalulugdan ng Panginoong Diyos, mapapaayos o hindi? Eh siguradong mapapaayos, di po ba? Napakadali para sa Panginoong Diyos na ibigay yung mga pangangailangan, bukod pa sa kanyang gagabayan at hindi niya pababayaan. Kaya ano ang magiging sitwasyon ng isang sambahayang sinusunod ang mga utos ng Panginoong Diyos? Ang sabi sa atin, magiging mabuti ka sa paningin ng sansinukob. Napansin po ninyo yon? Yung reputasyon ng pamilya. Magiging mabuti, magiging marangal. Kaya, mahalaga ngayon na alamin natin ano ba yung mga utos ng Diyos sa bawat isang bumubuo ng sambahayan para po mapaayos ang pamumuhay. Ilan lang ang atin pong pag-aaralan ngayon. Pero sa bawat aral na ito at utos na ito ng Panginoong Diyos, hinihiling po namin medyo magkaroon tayo ng self-evaluation. Sabi nga, suriin natin, nagagawa kaya natin yon?
Unahin po natin ang mga ama ng sambahayan. Kung yan ang tinatawag na haligi ng tahanan. Diyan nakasandig ang buong pamilya. Di po ba, no? Kaya ano po ang ilan sa mga aral ng Diyos sa mga ama ng tahanan para maging matibay na haligi ng kanilang sambahayan, mapaayos ang pamumuhay ng buong pamilya? Ang babasahin ko po'y nasa aklat ng Tito sa 2, ang talata po ay 2. Sabihin mo sa matatandang lalaki na sila'y maging mahinahon, marangal, matimpi, matatag sa pananampalataya at pag-ibig, at matyaga. O ilan lang yan, ha? Pero kapag kaya ng sinunod, eh parang yun ang nakikinikinita. Siguradong mapapaayos nga ang pamumuhay ng buong sambahayan. O, kunin natin halimbawa yung isa. Ang sabi, mahinahon. Kaya hindi yung laging galit. Di ba, no? O, hindi yung mabilis uminit ang ulo. Eh, lalong hindi yung sobra kung magalit. Pagka po ang ama ay mahinahon, masaya ang pamilya o hindi? Masaya, pati ang mga anak, di ba? Walang nagaharing takot o pangamba. Hindi lang yan. Ang sabi pa sa atin, maging marangal. Kaya kahit mahirap lang eh. Pero ipinagmamalaki ng kanilang mga anak, ipinagmamalaki ng kanyang asawa, ang kanilang buong pamilya. Sabi nga, nakataas ang noo sa harapan ng maraming tao kasi walang ginagawang mali, walang ginagawang labag sa kautusan ng Panginoong Diyos. Sa sandaling yan eh, labagin, hindi mapapaayos ang pamilya. Di ba? No? Magugulo ang sambahayan. Kaya sumunod tayo. Yun ang the best. Mapagtimpi, may self-control. Kaya hindi siya matutukso na pumasok sa maling relasyon. Adi, maayos ang pamilya, maayos ang pamumuhay. Di po ba? Ito pa, sabi, matatag sa pananampalataya at pag-ibig. Kaya meron siyang matatag at magiting na prinsipyo. At meron siyang integridad. Lalo na pagdating sa pagsunod sa utos ng Panginoong Diyos, na yon ang isinasali naman at nakukuha ng kanyang mga anak. Kaya principled ang kanilang sambahayan eh. Naroon din ang pag-ibig. Ang naghahari ay pag-iibigan kasi yun yung itinatag ng kanilang pinakaama ng sambahayan. Meron pang isa, ang sabi, matyaga. Kaya naipagkakaloob yung mga pangangailangan ng sambahayan. Pangangailangang material, pangangailangang psikolohikal, pangangailangang emosyonal, higit sa lahat, pangangailangang espiritual.
O sige, di, ako po ang magtatanong sa inyo. Hindi po ba kapag lahat ng yan ay natugunan, maayos ang pamumuhay ng sambahayan o hindi? Kaya tinatawagan namin ng pansin ng mga ama ng sambahayan. Medyo magkaroon tayo ng kaunting evaluation, self-reflection. Baka meron tayong hindi natutugunan, kaya medyo gumugulo pamilya. Sa makatwid, talagang ang susi sa maayos na pamumuhay, hindi lang ng isang tao, kundi ng buong sambahayan, ay naroon po sa pamamalagi, sa pagsunod sa mga utos ng ating Panginoong Diyos. Dagdagan pa natin ang pruweba niyan. Puntahan naman natin yung mga ina ng tahanan. Ano naman ang utos ng Panginoong Diyos? Ang binasa ko kanina ay Tito 2. Ang talatay 2, itutuloy ko lang sa 3 hanggang 6. Sa matatandang babae naman, sabihin mong sila'y mamuhay ng maayos. Huwag maninirang puri at huwag mahilig sa alak. Magturo sila ng mabuti upang maakay nila ang mga kabataang babae na magmahal sa sariling asawa at mga anak. At ang mga babaeng ito'y kailangan din nilang turuang maging mahinahon, malinis ang isipan, masipag, mabait, at masunurin sa kani-kanilang asawa upang walang masabi laban sa salita ng Diyos. Ano po ang pananagutan naman ng mga ina ng tahanan? Napansin niyo yon? Maayos anya ang pamumuhay. Eh siyempre, ang maayos, yung ayon sa kalooban ng Panginoong Diyos. Diba? Huwag anyang maninirang puri. Kaya ang isang maayos na ina ng sambahayan, hindi nasasangkot sa chismis. Diba? Offline man o online. Kasi ang chismis ngayon eh, high-tech na rin eh, di ho ba, no? Dinadaan na sa mga iba't ibang social media site. Ang maayos na ina ng sambahayan, hindi pumapayag na masangkot sa ganyan. Ang sabi pa'y, magturo ng mabuti. Naalala niyo ba yung kasabihan na ang unang guro o teacher ng isang tao ay ang kanyang nanay? Doon una o unang natututo ang isang tao sa pamamagitan ng kanyang ina. Kaya pag sinusunod niya ng nanay, maayos ang sambahayan. Ito pa, ang sabi, magmahal sa sariling asawa at mga anak. Kaya tapat sa asawa, laging iniisip na siya ay ina ng tahanan. Hindi siya ina ng lansangan o ng anumang grupo ng chismisan. Hindi niya po gagawin yon, di ba? Mahinahon, kaya hindi magagalitin, hindi nagger.
Imagine nyo ba kung pag yan ay nilabag at tapos ang nanay ay nagger? Kung napakaingay siguro at napakagulo ng pamilya, di ho ba, no? Hindi maayos ang pamumuhay ng sambahayan pagka ganon. Kaya sundin lang natin yung utos eh, maging mahinahon. Sa mga ina ng sambahayan, sana nakikita po ninyo at naririnig ninyo ang mga katotohanan ito. Nakikita naman ninyo sa inyong sarili. Meron pa ang sabi, malinis ang isipan, hindi palabintangin. Hindi laging nagdududa. Di ba? Hindi naman masamang magselos, madalas na nating masabi yun eh. Pero ang masama, yung sobrang selosa, no? Nag-ayos lang yung mister, away na eh. <laughs> Paano naman magiging maayos ang sambahayan pagka ganon? Nagpabango lang ng konti, iba na iniisip. Huwag. Ito pa, ang sabi, dapat masipag. Kaya napakalinis ng tahanan eh. Maging maayos sa kanilang sambahayan. Pati ang mga anak, maayos. Yan pa namang mga bata, sa tanggapin ninyo at sa hindi, pag nakita ng tao, ang refleksyon sa magulang eh. Halimbawa, nakita yung isang bata na marungis, tatakbo-takbo sa kalsada. Ang unang tanong ng mga nakakakita, nasan ba yung nanay niyan? Doon talaga ang refleksyon niyan eh, di ba? Kaya kailangan masipag. Sabi nga nila, yung pagiging full-time housewife ang pinaka mahirap na trabaho kasi yan eh, hindi lang 24/7 eh. Kulang ang 24 oras para gawin niya kung tutuusin. Kaya sa mga nanay na narito, sana po nagagawa yung pananagutan. Sa panig naman ng mga anak tsaka ng asawang lalaki, i-appreciate naman ninyo yung ginagawa ng nanay. Di ba? Makatulong sana kahit sa maliliit na gawaing bahay lang. Hindi yung lahat iniasa na sa nanay. Di ba? Yun lang masabi ninyo, thank you po sa pag-aayos ng damit, eh napakalaking bagay na sa kanila. At yung kapag ka sila ay nagsisikap maging maayos ang tahanan, kahit hindi masyadong malaki yung bahay, eh huwag kayong nagdadagdag ng kalat, sabi nga. <laughs> Magugulo sa bayan ninyo, sigurado. Ito pa, sabi, mabait at masunurin sa asawa. Kaya marunong igalang ang poder ng asawa ng tahanan. Mapagpasakop, sabi nga. Kaya iginagalang din ng mga anak yung kanilang ama. Kasi nakikita nila yung paggalang at respeto ng ina. Ilan lang po yan, no? Hindi yan ang kabuuan. Ang pinupunto namin, pagka pinag-aralan ninyo, At napansin ninyo, pag sinunod mo nga naman itong mga to, aayos eh. Pag nilabag mo, gugulo. Sa makatwid, napakalaki talaga ng kinalaman ng pagsunod sa mga salita ng Diyos sa ikaaayos ng sambahayan. At yan ay hindi namimili ng takbo ng panahon. Kahit sabihin yung moderno na po ngayon eh. Oo nga, pero constant pa rin yung kautusan ng Diyos at constant yung pananagutan na yon. Hindi yun nagbabago. Sana magawa po natin yan. Puntahan naman natin yung mga anak. Ano naman po ang dapat na maging katangian ng mga anak? Kasi may kontribusyon din sila siyempre sa ikaaayos ng kanilang sambahayan. Hindi naman pwedeng puro magulang lang. Di ba? Gaano mang pagsisikap ng magulang kapag ka naman hindi ginagawa ng mga anak yung bahagi nila, eh hindi rin magiging maayos ang pamumuhay. Kaya ano ang sinasabi sa mga anak? Basahin natin. Ito'y nasa Awit 144:12. Ang mga lalaki nating kabataan, lumaking matatag tulad ng halaman. Ang kadalagahay magandang adorno kahit saang sulok ng isang palasyo. Yan po ang sinasabi ng Biblia. Ang mga lalaki nating kabataan, lumaki anyang matatag tulad ng halaman. Matatag. Hindi lamang po sa kanilang pisikal na kalagayan, hindi lamang sa kanilang kabuhayan, kundi higit sa lahat sa kanilang espiritual na pamumuhay, sa kanilang pananalig sa Diyos. Kasi darating ang panahon, sila man ay magiging ama ng sambahayan, tatayo ring haligi ng kanilang magiging tahanan. Sa kabataan nila, dapat maipasok na sa kanila at maitanim yung value ng pagiging matatag, lalo sa pananampalataya. Ang mga kadalagahan naman ay magagandang adorno. Kaya naipagmamalaki ng kanilang buong sambahayan kahit kanino at kahit saan. Kasi taglay ang magandang ugali, taglay ang matatag na pananampalataya at paninindigan sa panig ng katotohanan. Sa isang madaling salita ay ganito, kapag ka ang mga anak maayos, maayos ang magulang, eh di maayos ang buong sambahayan. Sa makatwid, bawat isa ay may kanya-kanyang role na dapat gampanan. Ayon sa kautusan ng Diyos, yun ang susi ng ikapagkakaroon ng sambahayang may maayos na pamumuhay.
Mga giliw naming taga-subaybay, sana ang mga katotohanan ito na amin pong naipaglingkod sa inyo, bagamat hindi naman po yan ang kabuuan ng pananagutan ng sambahayan, pero sapat ang mga katotohanan ito para magbukas ng ating isipan. Para lagi po nating matiyak, lagi nating masuri ang ating sarili, sumunod sa mga kalooban ng Panginoong Diyos sa ikaaayos ng ating pamumuhay at ng ating buong sambahayan. Kung meron po kayong mga paksa na gusto nyo ring ipatalakay, may mga tanong na gusto ninyong ihingi ng sagot, maaari po kayong makipag-ugnayan sa amin sa aming email address na ito ang payo@incradio.net. Salamat po sa inyong walang sawang pagsubaybay. Bago tayo pansamantalang maghiwa-hiwalay sa pagkakataong ito, tayo po ay mananalangin muna. Ama namin Diyos, salamat po ng marami. Muling nagamit ang palatuntunang ito para mahayag ang iyong mga katotohanan. Lingapin mo po sana ang bawat sambahayang nakikinig, mula sa mga ama hanggang sa mga ina ng sambahayan, hanggang sa mga anak, mula sa panganay hanggang sa bunso. Masunod ang iyong mga kalooban para dumaloy ang iyong pagpapala, maging matatag ang bawat sambahayan. Kailangan, kailangan po namin yon, lalo na sa panahong ito na punong-puno ng kahirapan at bagabagang mundo. Maawa kang maging maayos ang bawat sambahayan ng mga hinirang mo, matatag at maligaya na sumusunod sa iyong mga kautusan. Panginoon naming Jesus, sa iyo man po nananalangin kami't nagpapasalamat at nagmamakaawang ipamagitan po kami sa Ama. Ibiyaya ang aming mga kailangan at ipatawad po ang aming mga pagkakasala. Ama, sa muli naming pagtawag sa iyo, muli kaming nakikisuyo, lingapin ang buong iglesia sa pangunguna ng aming tagapamahalang pangkalahatan. Ang lahat magalang na po naming hinihiling sa iyo, sa pangalan po ng aming Panginoong Hesu Kristo. Amen.
Sumainyo po ang mensahe ng ating palatuntunan sa araw na ito. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Hanggang sa muli, sumaatin nawang lagi ang mga biyaya ng ating dakilang Diyos.